Hello mga ga, bingka na hinorno na gawa sa rice flour. At ganito talaga yung hitsura niya pag bagong luto. Pero banyahan lang natin ito ng margarine habang mainit pa para maging ganito yung hitsura niya. Ayan po, nakakatakam ay. At ang sarap nito ha, kaya tara na. So dito na tayo sa ating mixture. Ito yung gagamitin natin na rice flour. At 500 grams lang ito, bali 500 grams lang yung recipe natin ngayon. At 1 cup ng white sugar at half tablespoon ng yeast at 2 tablespoon na baking powder. At naglagay pala ako dito ng kunti lang talaga na asin, pang balance lang. <laughs> Hindi lang natin na ipakita. At para matansya ko lang yung lapot ng ating mixture ay 2 cups lang muna na kakanggata or yung pinakaunang piga ng ating gata yung nilagay ko. Basta hindi natin kabisado yung klase ng ating rice flour ay unti-unti lang talagang paglagay natin ng ating gata para hindi din masyadong malabnaw yung mixture natin. So dito mag-add muna ako ng another half cup ng ating gata. And then haluin ko muna yan para makita natin kung okay na ba yung consistency ng ating mixture. At sa 2 and 1/2 cups ng ating gata ay okay na yung lapot ng ating mixture. At i-rest ko muna ito mga ga ng mga 50 minutes. At pagkalipas ng 50 minutes ay ito yung hitsura ng ating mixture. Ay haluin lang muna natin ito para makuha yung kanyang mga bula-bula. At yung dahon ng saging ay hinalob lang natin para hindi mapunit at pinunasan para malinis. At gumamit tayo dito ng 3 ounce ng ensaymada molder or yung bibingka molder. At maglagay ng buko sa ibabaw pero kunti lang para maganda din yung alsa para hindi mabigat. Kasi pag marami yung buko na ilagay natin ay mabigatan na yun sa pag-alsa yung ating mixture. Kailangan kunti lang yung ilagay natin na buko. At isalang ko na ito sa aking DIY or improvised oven na lata ng biskwits. At medyo maraming baga yung kailangan natin dito. Ibabaw at ilalim yung ating apoy or yung baga natin. At naluto ito sa loob ng 20 minutes. Ay tansyahin lang talaga natin yung pagluto natin dito kasi wala namang temperature yung ating <laughs> oven. At ito yung hitsura niya mga ga pag bagong luto yung ating rice flour ay para gaganda yung kulay na hindi siya maputla ay habang mainit pa, banyahan lang natin ito ng margarine. Habang mainit pa ha, banyahan ng margarine para maging ganito yung kanyang kulay. At sa mga nagtatanong kung paano ba gawin yung ating improvised oven, yung lata ng biskwits, ay ilagay ko lang doon sa comment section yung link. Ay madali lang naman yun mga ga. Pero meron pa rin nagtanong ha, kaya lagay natin yung link. Mabango, masarap kasi ay purong gata yung nilagay natin or yung pinakaunang piga ng gata at sakto lang yung tamis nito.